Good morning, mga kapangyo! So, ngayon, magwo-walking kami. Kailangan siyempre natin ng fresh air at saka ng sunlight sa ating katawan para magkaroon tayo ng vitamin D sa katawan, di ba? So, this is our first day again for this month. Kasi medyo natigil kami pag walking, gawa na busy sa mga days. So, ngayon, ilalakad din namin ang aming beautiful baby girl na aming alaga, ang aking pamangkin. So, samahan niyo kami sa BGB, ang Panggandang Baras. At madaming pusa doon. Bibili tayo ng pagkain para sa mga pusa na nagkalat doon. Yan na po ang dalawa kasama ko. <laughs> Ang Baby Adira and Ate Andre. So, pupunta tayo sa BGB. Kakain, mamamasyal, mag-e-exercise, at magpapakain ng mga stray cats doon. Baby Adira, hello!
Dila mo dali.
Hello, Baby Adira! Ate Andre, Mami.
Wow. Ka-vlog po, bo.
So, let's go.
May araw ba?
Ibibilad natin. First day of bilad nitong aming baby maganda. Ayan. Ngayon pa lang ito makakapagbilad. Ngayong 2 months old na siya. Oh, birthday ngayon yan. Happy birthday, baby! At ang mami niya sa harap. Mami Ara.
A few minutes later.
Sir, bakit ano, hindi pa pwedeng pumasok sa loob po?
Opo, ma'am, January pa po eh. Mga bagong taon.
Kasi nililinis pa po. Ah, okay po, sir. So, ito na yung pinakang lugar ng BGB. Meron ditong ano, boat na pwedeng sakyan. So, ayan ang mga pusa na papakainin namin. Pero usually yung mga fishermen dito, pinakakain niya mga yan. Pero every time na pupunta kami, pinakakain din namin sila. Ayan, tataba na oh. Ayan, ang tataba na nila dito kasi pinakakain sila ng mga fisherman. But then, syempre, kasama sa advocacy natin ang magpakain ng mga stray cats. Pero dahil sina Kuya mababait sa pusa, inaalagaan din ni Kuya mga cats dito sa BGB.
So, hindi natuloy ang aming walking today kasi biglang umulan. So, marami ring mga tao na bagong dating lang din dito dahil gusto nilang mag-try dito sa BGB. Pero ito, uuwi na kami. Next time, mga kaibigan, sasama namin kayo sa aming paglalakad dito sa BGB.
Nag-aantay ng lugaw. Padede kayo mamaya.
Ang ganda ng baby Adira.
Nag-aaral ng motor ni, ano,
Ang baby girl namin. First time po naman magbibilad.
Oo.
Eh di yan. Uwi na lang po kami. Next time pa babalik tayo. Oh.
Kabadong kabado.
Umiyak siya kasi first time niyang magbibilad sana eh, no? Matulog na po ang aming bida. At dahil second month niya today, hindi natuloy ang aming brisk walking at ang aming pagbibilad. Kami ay kanyang pakakainin ng lugaw.
Masarap naman lugaw sa Project Lugaw, ano?
Dito sa amin merong isang kainan na masarap din ang mga pagkain. Especially ang goto at lugaw. Ito ay dito sa Lugaw Project. So later, mga kaibigan, makikita niyo to. So ito na, palabas na kami ng Banggan ng Baras.
Lungga.
Ang <laughs> next time, sasama namin kayo doon, mga kapangyo.
Uy, uy, uy! Delikado, ba't ganun?
Eh, ano kasi?
So kapangyo, it's And so, sarado din pala ang Lugaw Project. Ito siya. Ayan.
Sila magaling.
Dahil close ang Lugaw Project, lilipat kami kay Kuya C dito sa highway ng Baras Rizal. So, dito tayo kay Kuya C pupunta ngayon dahil sarado nga yung Lugaw Project. Celebrate namin ng second month ng aking magandang pamangkin. At next time na tayo ulit magsama-sama sa pagjo-jogging or brisk walking sa BGB.
Ang Kuya C ay open ng 24 hours. Kaya very convenient siya sa mga bikers at saka sa mga riders na nagagala. At talaga namang mae-enjoy mo ang pagkain ng lugaw at goto dito dahil isineserve nila ito ng mainit. Kaya saktong-sakto para sa ating mga tiyang gutom. Kaya masarap na magsalo-salo rito tayo ng pamilya, mga kaibigan. Ang paborito kong eterno sa goto, ang kanilang takoyaki. Dahil dito pa lang talagang masasarapan ka sa kanilang sauce. At saka sa sarap ng kanilang bacon and cheese. Ayun ang paborito ko dyan sa mga flavors na yan. At dito kung wala kang dalang cash, tumatanggap sila ng GCash. Kaya kahit walang bitbit na pera, makakakain kang malaya dito. Mga staff dito ay very accommodating din. At saka sa kanilang mga menu, marami kayong pagpipilian, hindi lang basta goto. Meron din silang mga silog meals at kung ano-ano pa na talagang magugustuhan ng inyong mga isasamang kaibigan o pamilya dito sa Kuya C. For sure sa inyong mga lugar, may mga Kuya C din dyan. Hindi naman to po sponsor, sinasabi ko lang dahil talagang may time na naghahanap tayo ng mainit. Minsan sa 10 oras ng gabi, naghahanap tayo ng makakain, lalo na ang mga bata, madalas din nagugutom. Pwede rin isama mga kids dito dahil nag-o-offer sila ng pagkain na pwedeng-pwede at swak sa panlasa ng mga bata. At dito sa Kuya C, talaga namang malawak ang space na kahit ilang tao pa ang isama nyo rito o kahit may mga okasyon, pwede rin ganapin dito sa Kuya C.
At syempre, eto na yung pinakahihintay natin, ang kainan time. At talagang naman ang mga staff dito ay napaka maasikaso. And ito na yung aking takoyaki na pinakahihintay sa terno ng aking goto. Ang goto nilang malinamnam at talaga namang magugustuhan nyo ang lasa. Usually, ang in-order ko rito ay goto with chicken. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa pork. At itong takoyaki nila, yan ang sinasabi kong sauce. Masarap na masarap talaga ang kanilang sauce dito. Bagay na bagay sa lugaw na kinakain namin. Kaya tara, tayo kumain na. Sama-sama. At pagkatapos ng kainan, syempre, magpapasalubong at mag-uuwi rin tayo sa ating pamilyang naiwanan sa ating mga tahanan. At eto na, it's time to say bye for now sa mga mababait na staff ng Kuya C. At eto na, syempre, bitbit ang ating pasalubong sa ating mga mahal sa buhay na nasa ating bahay. Kaya mga kapangyo, sa next vlog natin, samahan niyo muli kami sa aming pamamasyal. At lagi natin tandaan, mga kapangyo, always thank God, do good, and believe in yourself. Sasheni! Subscribe for more videos. See ya! Thank you and God bless you all.